Angara itinanggi ang paratang ni Bernardo. Ang detalye ng balitang yan ihahatid sa atin ni Gazi Sarip.
Pinabulaanan ni Education Secretary Sonny Angara ang pagkakasangkot sa maanomalyang public infrastructure projects. Ayon kay Angara, sa dalawamput isang taon niya sa gobyerno, hindi siya kailanman naging sangkot sa anumang korupsyon. Matatandang idinawit siya kanina ni former D P W H Usec Roberto Bernardo sa kanyang supplemental affidavit sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee. Ani Bernardo, kabilang si Angara sa tumanggap ng labing dalawang porsyentong kickback. Samantala, kasama sa naglabas ng pahayag hinggil sa usapin si Representative Zaldy Co at Senator Bong Revilla. Para sa D eight T V News, Gazi Sarip, diretso sa punto, walang paligoy-ligoy.
Hinimok ni Senator Win Gatchalian si dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co na personal na magpakita kung wala talaga siyang tinatago. Kasunod ito ng inilabas na video ni Co kung saan ibinunyag at inilahad nito na direkta umano siyang inutusan ng matataas na opisyal ng pamahalaan na mag-insert ng isang daang bilyong halaga ng proyekto sa twenty twenty-five national budget. Bagamat nasa kalagitnaan pa ng pagdinig kaugnay sa flood control scan, scandal, hindi pa umano napapanood ng senador ang nasabing video ni Co. Hindi rin pinayagan na makadalo ng pagdinig ng Senado si Co sa pamamagitan ng Zoom dahil mas madali umano itong makakapagsinungaling. Ayon kay Gatchalian, mabigat na akusasyon ang binitawan ni Co dahil sinabi nito mismo si Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang nag-utos umano ng pagpasok ng isang daang bilyong halaga na proyekto. Pagtitiyak ng senador, kanilang beberipikahin at titignan ang mga dokumento ng nakaraang budget para matignan kung totoo ang mga paratang ni Co.